Nang dahil din sa sunog, itinigil ang kasal sa loob ng korte sa Minglanilla, Cebu. Isa ang patay at siya ang itinuturong nagsunog. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Makapal na usok ang bumalot sa Municipal Trial Court sa bayan ng Minglanilla sa Cebu kahapon ng tanghali. Mabilis kumalat ang apoy kaya nadamay pati ang tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office at ang ilan pang opisina ng munisipyo. Hindi magkamayaw ang mga empleyado sa pagtakbo mula sa nasusunog na gusali.
Nakita ko na doon sa MTC, sa may CR nila, doon ng mga tao na trap na. Nagsigawan na sila na tulong.
Hindi naman agad nakalabas ang mga empleyado ng korte na nasa ikalawang palapag. Nang marescue sila, panay lapnos ang kanilang mukha at balat. Kabilang sa mga sugatan si Judge Wilson Ibones, ilang court of clerk at piskal, pati ang ikinakasal ng mga oras na iyon at kanilang mga bisita, nalapnos din ang mga balat. Agad silang isinugod sa ospital. Base sa investigasyon, posibleng planado ang panununog na nagsimula sa loob ng trial court.
Actually, there was arson according to the initial investigation and spot report of the police. That the fire was premeditated, no? But unfortunately as well, the whole municipal trial court burned down.
Ang hinihinalang salarin ang 60 anyos na empleyado ng korte na si Jose Mesa Agosto. Isa siyang court aide na abala sa mga dokumento. Ayon kay Judge Ibones, habang may ikinakasal daw, nakita niya si Agosto na nagsusunog ng mga papel. Pinasita umano ng judge si Agosto sa ibang court employee para pagsabihang itigil ang kanyang ginagawa. Pero imbis na tumigil, pinalo pa ni Agosto ng fluorescent tube ang sumitang kasamahan, pati ang judge at ang ibang empleyado. At habang nagkakagulo, dito na raw nagsimulang lumaki ang apoy. Sinubukang lumikas ng mga nasa loob pero nakalock mula sa labas ang courtroom. Nabuksan lang daw ang pinto nang umisponde ang isang traffic enforcer. Nasawi naman si Agosto matapos matrap at masunog ang katawan. Pero ang ilan niyang katrabaho, hindi kumbinsidong si Agosto ang may pakana ng sunog.
Hindi po kami naniniwala nga siya yung may dahilan kasi may edad na po si Juan, Kuya Joe. Oh, hindi man yun ano, tahimik lang, tahimik na tao siya.
Nagpapagaling na ang nasa 15 biktima. Ginagawa naman na raw ng paraan ng LGU na makahanap ng malilipatan ang mga nasunog na tanggapan. Nasa 6.8 million pesos ang halaga ng pinsala. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.